Lang ng kahit ano. Ah, ano ko yung pagdi-display.
Hey, go! Ibabato me!
Oh, mga bakla, magsama-sama.
Huwag naman magsama-sama yung mga bakla. Huli.
Hey guys! <coughs> Take two. Hey guys! So ayan guys, kakaligo lang natin. And ayan, papakita ko lang sa inyo yung gagamitin natin, yung gagamitin natin bag today. Mamaya na ako magbo-blower. So, ang mag-aayos. So, ang bag na gagamitin natin is tong Lululemon. Kung napanood niyo yung recent vlog ko, regalo to sa akin ni Janina nung birthday ko. Yes, ang tagal na. So, ngayon ko lang siya gagamitin kasi medyo na busy tayo. So, puntahan niyo na lang dito sa channel ni Janina yung pag-surprise na sa akin sa bag na to. So, uh, ito yung outfit ko ngayon, medyo ragged kasi nga yung bag natin is parang gym bag ba tawag dito? Or anyway, ragged bag, something like that. So, ganito itsura niya. Ayan. And, uh, meron siya ditong clamp. Belt bag to, guys. Uh, medyo spacious. Hindi ako ma-belt bag na bag, na tao <laughs> na bag. Ano ko bag? <laughs> Ginawa ko ng bag yung sarili ko sa dami kong bag. Anyway, eh, maluwag siya. And bagay ito sa mga pag nag-gym, nag, ano, lalo na pag mom, pwede ko siya ilagay sa belt ko, ay sa belt. Ano ba nagsasabi ko? Oh my God. Pwede ko ilagay siya sa hips ko, di ba? Para pag busy ako kay Nathan, madali ko siyang bitbitin. So, ganyan ang mangyayari sa kanya. Ayan. So, i-outfit check na lang natin ito mamaya. And, uh, do, nag, two days ago, two days ago ba? Tama. Ang Mom's Day. And ang sweet ng anak ko namang si Alexi kasi, alam mo yon, talagang gumagawa siya ng effort. Kahit nung bata pa siya, gumagawa talaga siya ng effort para mabigyan niya ako ng something special sa mga special occasion. Sa mga walang occasion naman, pagluto niya ako ng cupcake, pancake, ano, ang sweet. I love you, Bebe Alexi. So, niregaluhan niya ako ng uh, hand cream. Ayan. Mm, di ba? Oo, mumuso to. Kasi alam mo na, syempre, yun na yung afford ng bata and I appreciate it, di ba? Sinasabi naman niya yun sa akin. Pero sabi ko naman, no baby, it's okay. And then, nakain na syempre, binilhan niya ako ng Dunkin' Donut and coffee kasi alam niya ang kanyang mommy is mahilig sa coffee at sa sweets. So, thank you, my baby daughter, Alexi. Ayan. So, amoy natin tong mumuso na binigay niyang hand cream. Oh, lagi kasi ako naghahanap ng hand cream pag nasa labas kami. So, feeling ko kaya ito yung niregalo niya sa akin. Yung recent hand cream ko kasi nagamit is yung Clarins. Clarins, baka naman, char. So, amoy natin. So, mumuso baka naman. Uy, in fairness, mabango siya. Hmm.
Mm, mabango, mabango, mabango. Mabango siya. Ano to? Ah, uh, wala naka, ah, rose. Kaya pala amoy petals siya ng rose. So, ayun lang guys. Ah, uh, mamaya, ah, lalabas ako mamaya in a bit kasi uh, dadaanan ko. Sana madaanan ko <laughs> yung pinapadaanan ni uh, Mi Rolen. Ayan, thank you Mi in advance. Sa tagal na nung gift niya sa akin hanggang ngayon hindi ko pa nakukuha kasi nga pares kaming ano yan, hindi mag-match yung schedule. And inshallah, today is the day <laughs> na makuha na natin siya. Hindi naman siya in a hurry, pero kailangan na daw talaga makuha. Anyway, <laughs> so thank you in advance, Me. And ayan, let's go na kasi haba na ng sinasabi ko dito. Ayan. Kaan.
Ito kabila, bebe. So, ayun guys, um, kakagaling lang natin sa day to day and
So ayun guys, andito na tayo sa Dubai. Walang gulo ng buhok at gamit ko na, sabi ko kay Bebe, Lululemon ko. O, di o, di ba?
di ba, useful.
Aminin mo yan. Ay, so let's go na.
Mm-hmm.
Ay, Diyos ko.
Na maibudol-budol naman sa Lululemon para may kasama na akong pumupunta.
Sabi na ba to? Oo nga. <laughs> Hindi, parang mas gusto ko yung alo. <laughs> Ah. Yes. Dito sa labas.
Okay, let's go. Hindi na kami ng coffee sa Shake Shack. Kung hindi lang dahil dito sa shortbread na yan, yan. Hindi kami ma-addict dito kasi masarap siya tapos mura.
Oo, seven na.
Diba? Seven dirhams. <laughs> So, this is a card. Ah, meron siya dito ng card. Okay, okay.